Oh, parang siya umuulan. Parang umuulan na. Yahak na yung <laughs> umuulan. Sayang, umulan. Ang laki ng ano. So, ayan mga lakatsera, nag-ulan. Sayang. Dapat doon ah. Ah, medyo. So, yun. So, ayan mga lakwatsera, mag-walking tour tayo kahit umuulan. Yun na yun. Kahit umuulan. Pero may payong naman ako. <laughs> Hala, umuulan. <laughs> Hindi ko alam kung saan yung picture.
Hindi ka tumawa kapag tumawa.
Yan ang literal na ano mga lakwatsera, gala. Kahit umuulan. Nasaan po yung Podium Mall, sir?
Yun, ma'am.
Ayon?
Yung building na yan, video.
Ah. Bawal ba mag-video doon? Ha?
Picture, picture.
Ah, picture ah. Okay, thank you. <laughs> Hindi.
So, ayan mga lakwatsera. Yan. Ang haba ng mga building dito. So, yun. Umuulan. <laughs> So, hopefully nga hindi malakas ang mga lakwatsera. Punta tayo. Hindi tayo sayangan kahit umuulan. Sugod ng sugod pa rin. May payong naman ako. So, ayun mga lakwatsera. To be continue tayo. Walking tour tayo dito sa Ortigas. Galing tayo ng Robinson. And then, nag-walking tayo papuntang Sujum. Sujum? Hindi, sorry, Sujum. <laughs> Hojo Mall dito sa Ortigas. So, nagtanong ako sa may isa sa mga security guard, bawal daw ang mag-video. So, ang gagawin natin, punta lang tayo masid-masid. Kung medyo pasaway tayo konti, kung may magsabi sa atin na bawal mag-video, di syempre, ano natin, ititigil natin, di ba? Eh, sabihin ko lang, I'm sorry, hindi ko naman alam. Yeah, di ba? Ayun lang. So, ayan lang naman mga lakwatsera. Kasi first time natin makapunta ng Hojom. Hojom siya, hindi Sojom, ah. So, ang lalaki ng mga building dito mga lakwatsera. Ang problema naman natin nito, kung saan ang sakayan pauwi ng Quiapo. Kasi, nag-ano lang ako, nag-commute. Wow, sana all commute. Parang may car din ako eh. Wala naman eh. So, ayan, ito ang literal. Umuulan mga lakwatsera. May dala akong payong, oh. So, gala is life mga lakwatsera kahit umuulan. Kasi, galing tayo sa bahay, umuulan na talaga mga lakwatsera. Ayun. Kasi sabi nila may bagyo daw, pero may kasabi, bagyo ka lang ako, gala. Gala. Sulitin natin kahit anong, hanggang hindi pa malakas ang ulan mga lakwatsera. Sulit. Hindi pwedeng, ano, hindi pwedeng sayangin ang ano. Ang problema ko naman ito kung saan ako sasakay pa uwi. Kasi iba nang dinaanan ko. So, easy way naman, magtanong lang tayo. So, as of now, time check, murag kuan. Pasensya na sa ating mga, ano ha.
Pasensya na sa ating mga English English na hindi nagkaan. Oh, literal na pagkalagan.
Sabi ng ano, mag-record tang ina, record agad ako layo.
So, punta tayo ng podium. Baka bawal ang ano, bawal ang video doon. So, ayan mga lakotsera, continue tayo kasi dumaan tayo sa podium. Yan. So, umuulan. Literal na umuulan. Ay! Oh, nagkabahog ko. <laughs> Pagkalagana. Yan ang literal na ano, o, di ba? So, yan. Galing tayo sa podium. So, pauwi na tayo mga lakotsera kasi hapon na. Kasi ano eh, dapat 1 o'clock ako umalis eh, nag-ulan-ulan. Pinahinto ko muna yung ulan. Eh, may araw naman. Eh, ngayon, pagdating ko dito sa may Ortigas, Ortigas ito eh. Ano, umuulan siya mga lakotsera. So, no choice tayo. Isayang naman kung hindi natin anuhin. Ano ba yun? Bank of the Philippines. Diba ang ganda dito? Puro tayo. Mega Mall is eh. Sayang ng ulan. So, yan. Literal na pagkalaga nila Kotsera. Sakayan ng Baka makakapag. Oh, meron. Magkano papunta ng Quiapo? Literal, nilagyan. Pagkalaganan nila kasi gaulan.
Baba lang daw yun. Pero, Ay, pala hindi magkano, pwede naman tayo dito sa MRT.
Ano pala yun? <laughs> No, bawal na. Di ba? Ang maganda na mag ano dito.
Ah, sige na, una na kayo. Kasi kayo nga dalawa.
Ang layo ng layo. Mabuti na lang may dala tayong payong, mga lakwatsera. Kasi importante talaga ang payong. Kasi rain or shine, hindi natin alam. Umuulan. So kanina kasi eh, ulan-ulan naman, eh kaso nagpakita si Haring Araw. Kaya natuloy ako. Siguro hanggang tuloy-tuloy ang ulan, hindi ako aalis. Kasi aanhin pa yung tag-ulan tapos maggala ka, di ba? So, yan. Nagtanong ako isa sa mga ano doon, kung saan sakayan ang papuntang Quiapo. Kasi parang naligaw na ako eh. Eh, hanggang dulo daw. Ano kailan ang dulo nito?